So yun mga tol, welcome back na naman dito sa ating YouTube channel. Siyempre, huwag nyo kalimutang i-subscribe yung ating YouTube channel. Huwag nyo kalimutang i-click yung notification bell dyan sa baba ng ating YouTube channel name. So for today's video, may pag-uusapan naman tayong mahalaga, no? Patungkol dito sa mga nangyayari sa ating bansa. So last topic natin yung mga preparation ng ating gamit na dadalhin pagdating ng panahon ng pananakop ng mga ibang bansa, no? So napag-usapan natin nakaraan yung mga survival kit na kailangan nating kailangan nating ipunin para magamit natin sa pagdating ng panahon na tayo sasakupin ng mga dayuhan. So ayon sa mga eksperto, talagang mangyayari at mangyayari yung digmaang pandaigdigan. So yun, ang pag-uusapan natin ngayon, dahil kagabi may binalita na kaninang umaga lang guys, ay may binalita na yung AFP at yung American soldier, meron silang papalubugin na barko ng made in China. So yung video na yun guys ay binalita ng News 5. So yun, grabe na talaga yung training ng ating mga kasundaluhan pagdating sa mga dagat. So nag-join force yung mga bansang ka-allied ng Philippines. So sa side naman ng China, no, yung feeling ng China ay para silang iniinsulto dahil papalubugin pa naman yung barko nila na luma na binili ng Pilipinas. So yun ay gawa ng China. So siguro sa isip ng China, itong Pilipinas at ang US ay nagpo-provoke ng gulo, no? So masyadong sensitive itong China. Eh tayo nga eh nangingisda na dyan yung mga Pilipino eh, tinataboy nila, hindi naman tayo nagre-react. Pero ito sila na barko lang nila na binili pa ng Pilipinas, yun pa yung affected sila masyado.
So tinatawag nila na provoking o provocation yung ginagawa ng Philippines saka Amerika na balikatan exercise. So kasama talaga sa training yun mga tol ng AFP para maging biyasa sa mga combat training. Tubig o ano man yan, kagubatan o panghimpapawid. So talagang ano lang talaga, parang praning tong China na react sila ng react pag sila na yung madidihado. So gayon pa man, yung Philippines dapat wag makapagkampante, kumbaga. Wag maging kampante kasi pwedeng matalo tayo sa digmaan dahil konti lang yung sundalo natin. Samantalang ang China ay napakarami, milyon soldiers yung meron sila. At napaka-high-tech ng kanilang mga pandigmang armas. So kaya-kaya natin. Okay lang sana kung mga pana lang tsaka baril-baril. Pero pag tayo ginamitan nila ng nuclear bomb at missile, medyo tagilid tayo guys. So nandito na tayo sa may Diversion Road, Tuguegarao City. So yan yung update natin guys sa man nangyayari dun sa West Philippine Sea at sa Balikatan exercise. So talagang uminit na yung tension, tumataas na yung tension dun sa West Philippine Sea. So sana wag pa ngayon, wag muna ngayon mangyari yung digmaan na yan kasi napakahirap guys. At hindi pa handa yung Philippines pagdating sa mga ganyan.
So buti na lang medyo kumulimlim ngayon yung kalangitan at nabawas-bawasan yung init ng panahon. So talagang anong nakaraang araw ay napakainit dito sa Tuguegarao City. Yun, at nandito na tayo sa Rotonda, nandito sa circle. So didiretso tayo ng Rusi mga tol dahil meron tayong babayaran doon na monthly natin. So 29 yung monthly natin doon. 2,900 per month. Yun, nandito tayo sa Victory Liner, going to tayo, Florida.
Yun, dito tayo sa Rusi. Mga tol, at welcome back na naman dito sa ating YouTube channel. So for today's video, nandito tayo sa Rusi Tuguegarao branch. So nakita na natin yung unit ng ating tropa na binalik dito sa Rusi branch, no? So ito yung unit niya, yung Rusi Chariot 175, yan. So binalik niya kanina lang daw. So napansin natin dito na kanya pala to kasi merong trapal, yan, ito. So ang monthly nito ay nasa 2,000 lang ang monthly niya. So kanina niya lang binalik. Sa tingin ko parang not good yung makina, hindi siya kondisyon. So papayos pa ito ng Rusi. Ito yung unit niya. Yan. Ito wala na rin mga signal light pala, tanggal na rin. Yan. Switch niya, wala na rin battery pag ina-on. Yan. So may mga ayusin pala dito. So ito kinakain na ng kalawang, oh. Naka-welding na pala siya mga tol. Yan, oh. Yan. So side mirror niya pang motorsiklo na. Yan. May ilaw pala. Yung shock niya ay tagas na. Yun. So yung makina niya naka-overhaul na pala, nabuksan na, oh. Ito. Yan, puro welding na rin dito. Mapapansin niyo mga spot-spot na siya ng welding. So ayun, kinakain na siya ng kalawang, oh. Yan. So tingnan natin dito sa loob. Yung gulong niya mga tol, bago pa, makapal pa, oh. Yung rim niya lang yung kinakalawang. So yung upuan, pansin natin wala na siyang foam. Yan. Makita natin wala na siyang foam yung upuan niya. So damage na. Yung bubong niya, damage na rin. Pati yung dingding niya. So itry natin mga tol, paandarin natin kung aandar pa siya. Kasi sinauli daw dito kanina, pero tumatakbo pa. Yan. So try natin paandarin.
Sira na yung kanyang ano. Putol na yung kanyang gasolinador. Nako. Lost compression. Sobrang lambot. So may damage yung valve piston. Ayan. So kung mapansin natin, bago yung carb niya, bago. Ayan. Yung air cleaner bago, spark plug bago, spark plug cap. Dahil palang pinalitan dito. Yan. So ito tanggal na rin pala yung kanyang, ito rin yung tanggal sa akin mga tol, na tanggal. Ito. So mahina kasi yung bakal dito. Yun, oh. So yung kanyang muffler hindi na nakafix sa kanyang ano bracket. So yun, ito yung kondisyon ng Chariot ng ating tropa. So yun mga tol, thank you, thank you sa panood ninyo ng ating vlog sa araw na ito. At yun, nag-update na tayo ng Rusi Chariot ng ating tropa na binalik dito sa Rusi branch.